Marami ang biglang inaatake sa puso, pero hindi nila alam, matagal na pala silang may high blood pressure. Isang tahimik na panganib na unti-unting sumisira sa ating katawan at buhay. Pero may pag-asa, may mga natural na paraan para labanan ito. At sa video na ito, ituturo ko lahat. Ano ang high blood pressure? Ang high blood pressure o altapresyon ay ang pagtaas ng pressure ng dugo sa mga ugat. Kung hindi maagapan, pwedeng humantong sa stroke, heart attack, or pagkasira ng kidney. Iwasan ang labis na asin. Ang sobrang alat ay nagpapataas ng presyon. Iwasan ang mga canned goods, instant noodles, chips. Pumili ng fresh at lutong bahay na pagkain. Mas simple, mas ligtas. Mag-ehersisyo ng regular. thirty minutes na brisk walking or pag-jogging kada araw ay malaking tulong. Hindi mo kailangang mag-gym. Basta gumalaw ka. Gawin mo itong bahagi ng araw-araw mong routine. Bawasan ang stress. Stress, ang tahimik na kaaway ng presyon. Natutulog ka pero ang katawan mo, laging gising. Magdasal, mag-meditate, huminga ng malalim. Your peace is your power. Kumain ng malusog. Piliin ang pagkaing mayaman sa potassium at fiber, tulad ng saging, kamote, gulay at isda. Iwasan ang matatabang karne. Laging tandaan, ang pagkain ay gamot din. Iwasan ang paninigarilyo at alak. Paninigarilyo at alak, mga bisyong unti-unting sumisira sa ugat. Simulan ang pagbabago ngayon. Gawin ito para sa sarili mo, para sa mga mahal mo. Regular na pagpapacheck up. Hindi mo malalaman kung high blood ka kung hindi ka nagpapacheck up. Walang masama sa pagtanong sa doktor. Mas masama ang hindi pag-alam. Ang kalusugan mo, hindi mo lang ipinaglalaban para sa sarili mo, kundi para sa pamilya mo. Iwasan ang high blood habang may oras pa. Hindi mo kailangang maghintay ng sakit bago ka kumilos. Like mo ang video kung mahal mo ang sarili mo. Subscribe kung gusto mo pa ng natural na health tips at i-share mo ito sa taong mahal mo. Para sa puso mo, para sa buhay mo.